Kahit naghihinagpis pa rin dahil sa pagpanaw ni Chokoleit, ay hindi naawat sina Vice Ganda, Pooh, Kbrosas at Pokwang na magpatawa sa huling gabi ng burol ni Chokoleit. Tulad nung nabubuhay pa ito, nilait-lait pa rin ng mga kapwa niya komedyante si Chokoleit. Wala daw silang maalalang magandang pwedeng sabihin kay Chokoleit. Ang hirap umanong magpanggap na porke patay na siya ay pupurihin na nila ito. Hirit ni Vice, in fairness daw kay Chokoleit, mas fresh at mas gumanda daw ito nung patay na siya, kumpara nung nabubuhay pa siya. Pinayuhan rin daw noon ni Vice si Chokoleit na wag nang mag-aalaga ng aso, dahil mahirap mag-post ng picture na mas mukha pang tao ang aso kaysa sa kanya. Sa kalagitnaan ng panlalait nila kay Chokoleit ay biglang natakot ang apat. Baka daw tumayo si Chokoleit at pagbabatukan sila. Hagal pa ka naman sa kakatawa ang mga bisita at pamilya ni Chokoleit. Sama-sama nilang inalala ang mga maliligayang sandali at katatawanang naibahagi ni Chokoleit sa kanilang buhay.